Hi guys! Welcome to my video, and today natanggap natin tong ano, tong uh, shock. So guys, ayan, tapos na yung pag-install natin ng bagong shock. Tingnan natin kung maganda yung klase ng shock na to. Ayan. So bali
Kick.
two hundred thirty millimeter siya. Yung dating shock ay two hundred lang, so mababa. So nangyari kasi doon, nabali dito. Nag-crack, nag-crack sa tabi. So to medyo tataas-taas ang shock natin. Try natin kabit guys ha. Bali ano pala to, ah, three hundred thirty-eight Shopee plus thirty-eight peso shipping. So guys, ito yung ebike natin ha. Nasira yung sira yung shock. Yung shock niya. Bale, siguro sobrang lakas ng impact. Yung malalim yung malalim yung na malalim yung tinamaan o nadaanan na gulong kaya nabali.
Ha?
Kaya ang papalitan natin. So kailanganin natin ng dalawang jack. Tig isang gulong. Yan. So umpisahan na natin guys ha. Magaang lang kasi nga ebike lang eh. Magaang lang.
Hmm?
Magaang.
Kailangan salitan siya para ano, salitan, ha?
Ano?
Ayan.
Ah, balita ko sa biyahe ka.
So makikita nyo guys, ayan, naka ano na siya, naka angat na siya. So dalawang jack yung ginamit natin.
Nag-ano siya? May pwersa ka.
Ah, ito kailangan gamitin, tanggalin muna ang gulong. So para para maabot. Maabot yung pagtanggal. Medyo matigas din yung ano, gulong. Matigas yung tornilyo kaya ginagamitan ko nito. So ayan guys, so pinaluwagan ko na. Nakikita nyo bago pa yung loob. Mas madali na siyang kalasin. Madali na siya. So ito muna papaluwagan natin. Kailangan may uh, pampigil dito. Sa likod. Dalawang liyabe tubo. Open din. Ang kailangan na ano, kasi masyado masikip.
Oo, maliit to. Maliit to. Pasok. dose. dose. Sige, bayaw.
Pasok.
Pasok, oo, dose.
Okay. So guys, ah uh, napakatanga ng gumawa ng bike na to, ng e-bike na to, ng manufacturer. Baliktad yung tornilyo. So nilagay muna nila yung tornilyo dito. Ayan, nilagay nila yung tornilyo. Tapos nilagyan nila ng frame. Ayan, hindi mo mahugot yung ano, hindi mo mahugot ngayon yung shock kasi tumatama dito sa frame. Shout out do sa tangang gumawa nito.
Yan, nakakabit na. Kailangan areahan nyo lang to. So, huwag nyo tutukuran dito sa pinakailalim ng differential kasi para matagal, madali nyo matanggal yung shock. So bababa, bababa tsaka tataas yung differential. Dito nyo tutukuran. So ganito. O kaya dito sa pinaka frame, wag dito sa, wag sa differential para madaling tanggalin yung shock. So guys, ayan, tapos na yung pag-install natin ng bagong shock. Ayan, oh. Bago na.